Tayo ay matanda na.
Nagmamarites.
<laughs> Hi guys, welcome to my channel and welcome to Menton. So for today's video, andito tayo ngayon sa Menton. So ayan, dito yung Citron Door before. So ipapakita ko lang sa inyo na wala siyang display ng mga lemon like what I vlogged, what I had in my vlog before. So bakante siya. So tingnan natin kung gaano kaganda ito. Okay?
Oo, wala akong picture dyan.
Ha? Ay.
Video, video. Video! Yan, picture.
Yan.
Ay, i-click ko yan.
Oo.
Ah. Sorry na lang. Walang iPhone eh. Wala naman.
Ang laki ng, kita mo, ang laki, oo. Gayaan ko siya, oh. Isang gayaan. Grabe, ang laki ng roses na yan. Parang ano, flower lang. Ah, parang ano, wow. <laughs> Parang fake flowers. I mean, <laughs> parang paper flower, paper roses. Oo. Dito yung citron. Hanggang dito yon yung ano ng citron noon.
Ano na.
Oo. Mga tanim lang yun dati yung ano ng
Ay, doon kami nagkape, oh. Kape hanggang doon. Hanggang dito yun eh.
oo. Dito yung ano, yung parang Olympic.
Sabi ko nga kay David, David, dito yung sa dam ng ano ah.
Oo.
Dito.
Ang ganda, oh. Ang ganda ng ano. Ayan, oh, doon sa taas.
May orange pa pala, oh.
Ayan, orange. Oh, papunta ka lang.
Ang dami pang orange.
Oo. Ayan, ang ganda ng bulaklak. Akala mo mga fake na ano eh. Bulaklak. Yan, ang ganda. At ang ganda ng panahon.
Ang dami-dami orange.
Oo, lahat yan. <laughs> Lahat yan. Punta natin, may orange. Oh.
Nabubulok lang sa ano, oh, sa ilalim.
Pwede kang kumuha dyan, pero hindi yan maano ka ano kasi syempre puro ano, wala namang fertilizer. Oh, yan na naman ang bulaklak, oh. Ayos eh. Ay, ang ganda nito.
Dilaw.
Dilaw.
Uy, sa Rosary, Bishi.
Oh. Ay, oo, ano na?
Marami na daw sabi ni auntie.
Open na.
Oh, open naman yung everyday.
Ah, punta tayo. Oh, I mean, ano na, nag-open na yung bulaklak. <laughs> Hindi.
Marami na.
Oh. Ganda, oh.
Pag pang real. Ang gaganda talaga ng mga bulaklak. Yan naman. Parang hindi rose to. Rose pala.
Ano single.
Oo, single. May single palang rose. Ah. So, ayan.
Malayo ba yung ano? Malayo ba yung ano pupuntahan natin ice cream?
Doon sa dulo. Yung may flag.
Pagdating, yung bituka natin, pahingain mo muna.
Oo, naubos din yung ating kinain.
Oh. Hindi naman masarap yung mga dessert nila.
<laughs> Oh.
Di ba? Hindi mo naman lahat ano.
Ice cream.
Ice cream. Upo ka dyan. Oh, tingnan mo, video mo.
My up at baby <laughs> akong nakita.
Hindi yan bibi. <laughs> Kalapate.
Ano ba to? Kalapati pala.
Mag-offline ka lang. Bakit ako hindi ka nag-off?
1, 2. Iba naman. Okay. 1, 2. Lipat naman. Iba, iba. Ibang posisyon. Nangangawit na ako. Bilis. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay na yan. Ganda, no?
Tulong na sa akin yun.
<laughs> Tapat mag-video. Gusto, pati. Bishi. Ganyan tayo. Pagtanda natin tayo. Ganyan dalawa.
Sige, nagmamarit.
Pag tayo ay matanda na. <laughs> Yan ang orange dito. Oh. Kunin mo na. Ikaw, maputi ka eh.
Maputi ka rin naman.
Ayan. Maitim ako.
Hindi ka maitim.
Tingnan mo, oh. Ang daming ano, oh.
Ano siya, morena.
Oo. Ang daming mga ano. Akyatin mo. <laughs> Akyatin mo na, oh, ayan. Pero ano, hindi yan siya, ano, pang ano lang yan. Yung
Ate,
nagkapihan nyo.
kabila yung ano.
Pinagkapihan nyo.
Oh. Lake Cafe, sabi niya eh. Lake Cafe, yung nakaganyan din niya sabi niya.
Ah.
I will send it na. <laughs> There's no bus anymore.
At hanggang dito na lang po ang ating travel vlog video for today. I hope na nag-enjoy kayo sa magandang view na aking pinakita for today's video. Sa muli ako po'y magpapaalam na. Ako nga pala si Hana Lee, Hana Liza, Hana Liza Vlogs, the Bisdak ang Bisayang Dako, na dating OFW vlogger sa bansang Singapore na pinalad mapadpad sa bansang Monaco. Bye! See you in my next vlog!